Spin dryer na bigla na lang umusok at unti-unting tumigil. So ayaw na rin siyang umikot dahil nga nasunog na. So bakit nga ba nasusunog yung spin dryer motor natin? So ngayon ipapakita ko sa inyo at ipapaliwanag ko kung bakit siya nasusunog. Nang sa gayon, pag nagpalit po kayo ng motor ay hindi na po maulit ang pagkasunog o maiwasan na po ang pagkasira ulit.
So, naamoy naamoy sunog. Tapos, ah,
Okay. So ito po yung Eurotech na nabili ko siya sa junk shop noon twenty twenty.
yun, hindi na siya gumana. Bumagal tapos hindi na.
So ngayon ay uh, nasunog yung motor niya. So ipapaliwanag ko kung bakit. So binaklas ko na to actually. Ayan. Ayan yung motor. Ito yung model niya. So baka kaparehas nung sa inyo. Pero halos mga pare-parehas naman yung mga spin dryer. Ayan. So ito na rin yung diagram kung sakaling baka kailangan nyo. Yan, sana makatulong po ito. So ito yung pinaka-motor natin, spin dryer motor. Yan, kung mapapansin natin, maraming mga talsik-talsik sa gilid at may mga marka ng tubig. So possible, ito na yung pinagmulan kung bakit siya nasunog. So nabasa yung motor at pinasok sa loob. Yun. So ngayon, sa pagpapalit nito, dapat malaman natin kung bakit nga ba siya nabasa. Yan, may mga marka ng tubig sa gilid. So ayan, itong uh, accessories na to usually ay hindi kasama. Yung motor lang ang papalitan natin pagka binili natin ito. Yan, nababaklas ito. Yan, meron siyang tatlong tornilyo lang sa gilid. Yan, sa dalawa, tatlo. At ganito kahaba yung tornilyo niya. Yan, ito yung butas. May butas din dito. At saka dito pa sa kabila. So tatlong tornilyo dito sa motor na ito. At pwede nyo na siyang mabaklas. So may tatlong tornilyo din yung pinaka-plate para matanggal nyo yung pinaka-plate na yun kasama yung brake. Yan, at ito, yung pinagkakabitan ng shafting ng tub natin ay nababaklas din. Ito yung pinaka-tub natin. Yan. Yan. So kailangan natin siyang mabaklas. At uh, hindi ko na pinakita yung pagbaklas dahil uh, simpleng mga tornilyo lang naman. At uh, ang pinakapakay ko dito ay maipakita sa inyo kung bakit nga pa nasunog. So tinester ko na rin ito at sure ball na sunog nga talaga. At uh, kailangan na itong palitan. So nag-short siya, nag, uh, sunog yung motor natin. So ngayon ito yung dahilan niya. Ayan, ito yung Pinaka-shafting ng tub. Ito yung rubber bellow o bellow set kung tawagin. So alin man dun, pwede na yun. Rubber bellow o bellow set. So ito yung para hindi pasukin ng tubig yung motor natin. So makikita natin may marka na siya ng tubig. So ibig sabihin malaki na yung clearance. Ayan, may gap na siya dun sa gitna. So pagka nag-dryer na siya, aandar, tas yung mga ibang talsik ay pupunta na rito at dediretso doon sa motor. Yan. So kailangan mabaklas natin itong bellow set. May mga ngipin siya dito at unti-unti natin siyang tutungkabin. Papakita ko rin sa inyo kung paano siya baklasin. Yan. So gumamit lang ako ng flat screw. Pasensya na medyo magulo yung camera dahil yung isang kamay ko ay uh, hawak ko lang yung camera. So medyo mahirap yung pwesto. Yan. So tinulak ko lang siya. Then, yan. Matatanggal nyo na siya. Unti-unti itong kabin nyo. Tapos tulak nyo lang papunta doon sa kabilang side. Yan. So pag nabaklas nyo na siya, pwede nyo nang dalhin ito para may sample kayo sa pagbili. Ayan. So yan, makikita natin may marka siya ng uh, putik. So siguro ito yung marka pa noon. Yan. So hindi ko naman to pinalitan nung nabili ko sa junk shop. Yan. At ilang years din yung itinagal ulit dahil nga ngayon lang bumigay. Yan. So dito siya nakakabit para makita nyo rin. Yan. Yan. Ganyan siya nagfa-function. So umiikot yung shafting dyan ng tub. Kaya lang medyo malaki na yung gap sa gitna. So kailangan na natin siyang palitan. Okay, uh, sana makatulong po itong maikling video, lalo na po ron sa mga nangangailangan at uh, para hindi na maulit yung mga pagkasira ng motor. Salamat po.